Bakit namamato ka?
Ng ano?
Bato.
Hindi, hindi ako nagbato ng bato.
Nakita ko eh, namamato ka eh. Muntik ako tinamaan eh.
Ganyan kaliit. Hindi naman ako doon.
Malaki yun binato mo eh.
Sorry na, kuya. Wala ako sa sarili ko eh.
Bakit? Nasaan ba yung sarili mo?
Nalilipasan ako ng gutom.
Bakit? Nasaan yung sarili mo? One.
Nasa barangay kung minsan. Dahil yung kaluluwa ko, humihiwalay.
Yung sarili mo, iniwan mo sa barangay. Tapos yung kaluluwa, saan?
Humiwalay sa akin.
Humiwalay din sa'yo. O, sino pa yun nandyan?
Pinapatawa ko kapag kumakanta ko.
Oh, magaling ka ba kumanta?
Hindi naman masyado.
May 20 pesos ako dito. Pag magaling kang kumanta, bibigyan kita 20 pesos.
I'm all out of love. So lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love, but I'm every time. I can't be too late to say that I was so wrong.
Galing, galing naman.
Thank you, sir.
Bakit may kaaway ka doon? Sino inaaway mo? Ha?
Ako yung inaaway.
Ikaw inaaway? Nakita ko kasi nangaaway ka eh.
Nagugutom yung mga tao kapag hindi ako inaaway.
Nagugutom sila pag hindi ka inaaway.
So,
Kasi mga kababayan, namamato. Muntik na niya kaming tinamaan. Ha? Pwede ba tayo mag-usap dito? Hindi, doon sa kabila.
Kabila, ikot ka, ikot, ikot.
Abante mo konti.
Konti, konti.
Ano pangalan mo?
Aguilar.
Bakit namamato ka?
Ng ano?
Bato.
Hindi, hindi ako nagbato ng bato.
Nakita ko eh, namamato ka eh. Muntik ako tinamaan eh.
Ganyan kaliit. Hindi naman ako doon.
Malaki yun binato mo eh.
Kailan yun?
Kanina lang.
Ako nga yung ano eh, ako nga yung...
Hindi, binato mo nga kami kanina eh.
Hindi, hindi ko ginawa yun.
Ang tapang-tapang mo pa kanina.
Ikaw naman. Huwag mo naman ako gagawa ng kasalanan, hindi ko gawain yun.
Ang bilis mo na makalimot.
Tasa yung dala ko, tapos nilagay ko doon sa puno ng malunggay.
Oh, pero yung ibinato mo kanina, tingnan mo, muntik magasgasan.
Sorry na, kuya. Wala ako sa sarili ko eh.
Bakit? Nasaan ba yung sarili mo?
Nalilipasan ako ng gutom.
Bakit? Nasaan yung sarili mo? Saan mo iniwan?
Nasa barangay kung minsan. Dahil yung kaluluwa ko, humihiwalay.
Yung sarili mo, iniwan mo sa barangay. Tapos yung kaluluwa, saan?
Humiwalay sa akin.
Humiwalay din sa'yo. O, sino pa yun nandyan?
Ewan ko, hindi ko na alam.
Ano ba pangalan mo?
Santiago nga.
Ilang taon ka na?
45.
45.
Plus 1, 46.
1946.
Yung totoo, niloloko mo ko eh. Ayaw ko na loko-lokong Ayaw ko na loko-lokong kausap.
1977. Huwag naman, dahil kawawa naman yung pamilya ko.
Ilang taon ka talaga?
46. 1977.
May asawa ka?
Oo, pero you know, nagpabuntis sa ibang tao.
Ay, bakit nagpabuntis yung asawa mo?
Ewan ko.
Baka naman, bakit kasi? Kung saan-saan ka nagpupunta, kaya nagpabuntis sa iba. Dapat, gawin mo, kunin mo yung sarili mo dun sa barangay, tapos yung kaluluwa mo, tapos dalhin mo dyan, pagsamasamahin mo. Ha?
Yung asawa ko, par boyfriend.
Nakipag-boyfriend asawa mo.
May iba, oh. Pining boyfriend.
Yung?
Miss ko.
Lapit ka dito konti. Pwede ba ako maipagkilala sa'yo? Sa susunod, huwag ka naman babato, baka makadisgrasya ka, ha?
Oo, sir. Huwag mo naman ako nga, sir.
Hindi, kasi pag nakatama ka ng tao, delikado.
Baka hindi ako yung nakita nyo.
Malinaw pa mata ko.
Kasi tasa yung dala ko eh. Tasa yung ganyan.
Saan sitio ikaw?
Sitio Karusukan yung tawag.
Saan ka pupunta ngayon?
Sa 7-Eleven sana eh.
Anong gagawin mo doon?
Maghihintay na maglilibre.
Maghihintay ka naman lilibre. Bakit? Nagugutom ka ba? Wala ka bang trabaho?
Kung saan-saan nga ako na ano dito eh, nagpapakasambahay.
Nagpapaka?
Sambahay.
Kasambahay?
Sambahay.
Ah, kasambahay. Bakit kasambahay?
Yan oh,
Ano ka ba? May tanong nga, huwag kang magalit. Ikaw ba'y binata o dalaga?
sabi na, binata kasi ayaw na ng asawa ko sa akin.
Ayaw na ng asawa mo, kaya sa binata ka na. Ah, binata ka na ngayon. Pero anong gusto mo? Binata o dalaga?
Sabi talaga.
Ah, dalaga. Oh, kuya nga. Ano yung pangalan mo ulit? Sebastian?
Joel yung nickname ko pero Santiago yung nakarehistro sa Comelec.
Ah, Joel.
Santiago Aguilar. O, Joel yung nickname ko.
Joel, kumusta ka naman? Bakit gala-gala ka?
Ayaw ko kasi ayaw kasi ako pigilan ng mga barangay.
Ano bang ginagawa sa'yo ng mga barangay?
Wala naman, basta laging barangay, laging gusto nila yung laging masaya.
Oh, so anong ginagawa mo?
Wala naman, nagpapasaya.
Paano mo pinapasaya ang barangay?
Pinapatawa ko kapag kumakanta ko.
Oh, magaling ka ba kumanta?
Hindi naman masyado.
May 20 pesos ako dito. Pag magaling kang kumanta, bibigyan kita 20 pesos. Pwede ba yon? Sige, kantahan mo nga ako. Oh, may 20 pesos ako. Oh, kanta. Lapit ka kundi dito. Ayan, oh, anong kanta mo? Dali, kantahan mo ako.
Ano, yung Ay, All Out of Love.
O, sige. Lakasan mo, ha. Lapit ka konti. Ayan, o, sige.
I'm lying alone with my head on the phone, thinking of you till it hurts. Know you hurt too, but what else can we do?
Lakas mo, lakas mo.
Tormented and torn apart. I wish I could carry a smile in my heart, but times when my life seems so low, make me believe what tomorrow could bring, when today doesn't really know, doesn't really know. I'm all out of love, so lost without you. I know you were right, believing for so long. I'm all out of love, but I'm every time. I can't be too late to say that I was so wrong.
Galing, galing naman.
Thank you, sir.
Ha? Ba't nag-sign of the cross ka?
Kasi nakasuot kayo ng kan.
Ah, nakasuot ako ng... Ah, so ibig sabihin, kilala mo si God. Amen, no? Ah, ito, 20. Meron pa ako dito 50. Ha? O, dito ka harap, dito ka nakaharap. Ayan, may 50 pa ako dito. Ano pa ang alam mong kanta? Isa pa. Yung magaling magandang kanta.
El Mundo.
El Mundo. O, sige, lapit ka konti para nakukuha yung boses. O, sige, tago mo yung 20. O, pag nakanta mo ng maganda yan, may another 50 ikaw.
Sina.
O, sige. Huwag mo sila intindihin. Dito ka lang tingin sa akin. Okay?
Stay beside me, stay beside me. Shall never leave me. How I love you, how I love you, how I need you, please believe me. In your arms I found my heaven, and your lips have done their part. El Mundo, your love is all I need in my world. That tender kisses bleed in my world. How could I ever live without you? El Mundo, my heart belongs to you, so take me. Promise me you'll never break me. Can you stay here in my arms?
Galing-galing naman. No? May tanong ako sa'yo. Lapit ka konti, huwag kang matakot. Ako yung kaibigan. May tanong ako sa'yo. Bakit ang galing-galing mong kumanta?
Ano lang yan, sir, yung laging ganun kasi yung laging may okasyon eh, dito eh.
So pag may okasyon, lagi kang kumakanta. Bago ka kakanta, ano yung ginagawa mo? Bakit ang galing-galing mo?
Sa kumakain ng kanin, tsaka ulam.
Kumakain ka ng kanin tsaka ulam. Bago tayo magkalimutan, yung kanta ng El Mundo, 50. No? Ilan ba kayo magkakapatid?
Walo, pero patay ng isa.
Papatay na isa.
Isa ra.
Walang anuman. Bakit pagala-gala ka? Ano nangyari sa'yo?
Patay na kasi yung nanay ko.
Patay na yung nanay mo?
Yung tatay ko.
Patay na yung tatay mo? Wala kang bang anak?
Meron akong anak, sir, lima.
Ah, lima.
Naging anim kasi nga. Nabuntis ng ibang tao.
Ano? Yung anak mo, lima. Lapit ka konti dito. Pero ngayon, anim na. So, hindi mo anak yung isa.
Hindi mo anak.
Kanino anak yon?
Sa ibang ano, sa ibang barangay. Doon sa bahay.
Ah, sa ibang barangay. Anong sinabi mo sa asawa mo nung nagkaanak siya sa iba?
Wala, yung parang ano, parang wala lang yung nangyari sa kanya.
Ay, parang wala lang. Nagalit ka. Anong ginawa mo sa kanya? Siyempre, hindi maganda yun. Magkakaroon siya ng anak sa iba eh. Kayo ang Wala na.
Wala naman akong ginagawa sa kanya.
Hinayaan mo na lang. Malalaki na ba yung mga anak mo?
Opo sir, malalaki.
Ilan?
Ganyan na yung bunso, yung huli.
Ngayon, bunso, ganyan na. Eh, yung panganay.
Yung panganay, ano na. Nag-aaral kolehiyo. Nasa Saudi yata.
Oo.
Ah, nag-abroad.
Nasa abroad na.
Saudi Arabia.
Nasa abroad pala yung anak mo eh. Eh, bakit pagala-gala ka eh nasa abroad naman pala yung anak mo?
Magulo nga kasi doon sa lugar namin. Yung lote, marami may-ari.
Pinapadalhan ka naman niya ng pera.
Bagong ano lang, bagong salta lang sa abroad.
Ay, bago pa lang. Mabuti. Tapos ikaw, anong trabaho mo ngayon?
Marami. Sa talyer.
Ha?
Sa talyer.
Ah, sa talyer ka.
Doon.
Anong ginagawa mo doon sa talyer?
Nag-helper.
Nag-helper ka.
Nung
Pero araw-araw umuwi ka pa rin sa bahay nyo.
Opo, sir.
Buti alam mo umuwi sa bahay nyo.
Oh, malapit lang kasi doon.
Nakita ko kasi doon, may kaaway ka, tapos nambato ka. Huwag kang mambabato ha, kasi makadisgrasya tayo.
Hindi na maulit, sir.
Hindi na maulit. Okay lang, walang problema. Mapapanood ito ng anak mo na nasa abroad. Baka may gusto kang sabihin sa anak mo. Yung anak mong panganay na nasa abroad.
Ah. Sige. Basta, ano lang, yung hindi niya kalilimutan magdasal.
Very good. Bukod sa pagdarasal, ano pa?
Mahalin niya yung sarili niya, tapos huwag niya kalilimutan yung ako at saka yung mga kapatid niya.
Ay, very good. Ay, yung nanay niya.
May ganun din. Yung kalilimutan yung mama mo, nanay niya, ay yung nanay mo para, well,
So ngayon, magkasama pa kayo ng asawa mo, hindi na?
Magkasama kami doon sa bahay.
So,
Bukod ako ng kwan. Bukod ako ng higaan.
bakit? Bakit bukod ka na higaan?
Nakakasawa na eh. Lagi kami nag-aaway
Saan ka nagsasawa?
sa awayan.
Ah, sa awayan. Bakit kasi mo inaaw?
Tsaka kulang sa ganyan.
Ha?
Kulang sa pagkain.
Ah, kulang sa pera. Pagkain.
Pandemya nga eh.
Ha?
Pandemya.
Tapos na yung pandemya. Ano nga ba talaga nangyari sa'yo? Bakit nagkaganyan ka? Naalala mo pa ba yung simula? Bakit nagkaganyan ka?
Stress, sir.
Ah,
Sobrang pagod.
na-stress ka.
Eh, dati ako sa ako eh. Yan oh. Sa water station.
Ah, nagtrabaho rin sa water station.
Ako soap.
Aquasoft.
Ako soap. Purified drinking water.
Ano ba ang benta doon sa water station?
Ano, yung 20 pesos yung isang galon.
Anong binibenta doon?
Yung tubig, ganyan.
Ah, yung tubig. O, alam mo pa eh, no? Kaya alam mo pa kung ano nangyayari sa'yo. Hindi ka ba ano, nagpunta sa doktor, sa pagamutan?
Pumupunta ako nung nagpapaano ako, nagpapacheck ako ng dugo.
Oo.
Tsaka sobrang pagod eh. Kuminsan hindi ko na alam yung ginagawa ko.
Ah, minsan di mo na alam ang ginawa.
Tulad ni Sir Rodolfo Quinto.
Oo.
Sobrang pagod.
Kaya ikaw ngayon, minsan, hindi mo alam ang ginagawa mo.
Hindi naman sa, hindi ko alam, kulang sa tulog.
Kulang sa tulog.
Kulang sa pahinga, tapos yung ano sir, mahirap kumita ngayon.
Mahirap kumita. Pero wala kang trabaho ngayon.
Doon sa talyer nga sir,
Ah, sa talyer. Ang kulit ko, ano?
nagwawalis-walis.
Nagwawalis-walis. Magkano sweldo mo doon?
Basta nagbibigay sila ng pambili ng pagkain.
Pambili pagkain, okay. Pwede ba magpakilala sa'yo? Ako si Daddy Frankie. Ako yung mga tumutulong sa mga taong nagkakaroon ng depresyon. Sabi mo, opo, sabi mo, nagka-depress ka.
Sir Frankie.
Gusto mo tulungan kita?
Oo sir.
Gusto mong gumaling? Ano ba ang bisyo mo dati?
Alak lang sir, tsaka ano mahjong.
Mahjong.
Bisyo, mahjong sa sugalan.
Marunong ka bang... Marunong ka na?
Oh, ibig sabihin, mayaman ka dati.
Hindi naman.
Hindi naman.
Pag palagu-lago lang yung ano, yung diskarte, siyempre kikita ka ng ano, ng 500.
Oh.
O ay sasahod ka ng 5,000 noon.
Sasahod ka ng 5,000.
6,000. Kaya yung iba, nakalaan sa sugal ng madyong.
Ah.
Lagi namang siniswerte, kaya ganun.
Lagi lang siniswerte, kaya yumaman ka.
Hindi naman.
Pero may tanong ako sa'yo, brother. Gusto mong gumaling?
Gusto ko, sir.
Gusto mong gumaling? Gusto mong sumama sa amin? Sa bahay? May shelter ako.
Ano ba yun, sir? Malayo ba yun?
Oo, malayo. Ha?
Kasi umaasa yung mga katrabaho ko dun eh, sa talyer.
Oh, umaasa si...
May lupa na ano eh. May lupang pinapagawa tapos yung malaking bahay.
Oh, okay. So, sunod na pagkita natin, baka pwedeng matulungan kita. Gusto mo na sumama sa akin, no?
Sa susunod po.
Sa susunod. Bukod sa pagkanta, ano pa yung talent mo?
Ano lang, sir, yung pagkanta tapos yung wala na, trabaho lang.
Ah, trabaho lang, pagkanta. Okay na yon. Wala, ano, isang kanta na lang. Baka may alam ka pa.
Ano, yung isang kanta.
Oo, isang kanta pa. Bigyan pa kita ulit ng pera mo.
Yung ano pala yung No Arms. Kakantahin ko na, sir.
Oh, sige. Harap ka dito. Dito ka lang humarap.
Baby, frozen tears, it's hard to resist. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside is my love still alive? And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No one can ever hold you more than I do. No man can ever love you, no, it's true. No one can ever hold you than I do. You can't make my dreams come true. If I ever lose your love, if I ever lose your heart, baby, God.
Ang galing-galing naman ni Kuya. Asan na yung tinapay? May tinapay ba tayo dyan? Sabi ni Kuya, nagugutom siya. No? Kaya ito, bigyan kita ala ulit 100. Dami na. Pagsama-samahin mo yung pera mo. Tapos bigyan kita ng tinapay. Kain ka tinapay, ha? Oh, gusto mo ba to? Oh, kainin mo. Ha? Tandaan mo pangalan ko, ha? Sunod na pagkikita natin, sama ka na sa akin. Para matulungan kita. Patingin nga likod mo, ba't ganyan damit mo?
Nakasando po ako, sir.
Ha?
Nakasando ako.
Nakasando ka. Okay. Okay naman pala eh. No? So, alam mo naman yung ginagawa mo, di ba? Huwag ka naman babato, ha? Kasi makadisgrasya tayo.
Pasensya na po, sir.
Walang problema. No? Mag-iingat ka lagi. Ano pangalan mo ulit?
Santiago Aguilar.
Santiago Aguilar. Ako si Daddy Frankie. Anong barangay to?
Barangay Bunlag po, bayan ng Calasiao.
Ah, bayan ng Calasiao, Barangay Bunlag. Ingat ka. Salamat.
Sige, sir.
Walang anuman. No? Okay. So, ayun mga kababayan, mga kabarangay, no? Si Kuya Santiago. Ayun, nadaanan namin siya doon, wawala. At nambabato. Isa nga po kami sa muntik na niyang mabato, maano, pero syempre, kinuha pa rin natin. Yun nga lang, oh, napansin niyo mga kababayan, habang kami po ay, habang sinusundan namin siya, lumapit ng mga tricycle driver, sabi nila, sira ulo daw. Pero alam nyo naman po ano ang purpose ng Team Daddy Frankie, gusto natin makatulong. Pero hindi po basta-basta pwedeng kunin or what. Kumbaga, susurvey muna natin kung taga saan talaga siya, kung walang maghahabol or what. Kasi pagka kinuha natin basta-basta yung mga ganun, baka mamaya tayo ang mapasama. So at least sa una, nagpakilala tayo at kung ano pa yung mga susunod ay abangan nyo na lang po mga kababayan. No? Importante, kahit papano ay nakatulong tayo sa kanila. Maraming maraming salamat po mga kababayan. God bless po sa atin lahat.